Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy. For today's pacham video, uh, uulamin po namin ay inihaw na pork belly. Ayan po. So binabad ko lang sa kalamansi, dried rosemary, bawang, uh, ano, crushed paminta, konting suka, tapos soy sauce at saka liquid seasoning, liquid seasoning. So ayan po. And then partner niyan ay ensaladang talong. Ayan po. Tapos, meron lang po ako ditong kamatis, dalawang peraso slice, isang sibuyas na maliit slice, tapos thinly sliced na fresh ginger, kalamansi, lalagyan ng asin, cane vinegar, and extra virgin olive oil para sa ating ensaladang talong. Ayan na po yung talong na naihaw. So, palalamigin ko lang ng konti bago balatan. Ano po. So, So, ito na mga lovely people, pwede nang balatan. Ayan po. So, tapusin ko lang po ito, ha? Tapos, ginagawa ko dito, pinuputol ko lang ganun. Hindi ko masyadong dinudurog. Hindi ko talaga dinudurog, ganyan lang siya. Ayan po. So, ayan, nabalatan ko na yung mga talong. As you can see po, tamang ano lang talaga, pinaghiwa-hiwalay ng konti. Tapos, mag-iihaw muna kami. Saka ko, eh, ano yan, lalagyan ng condiment niya. Ay, dressing pala. Okay. So, ito po, no, ini-slice ko pa ng medyo mas manipis para mas mabilis yung pagluluto. At saka kasi syempre, para tapos nagpainit. Dito lang kami mag-iihaw. Ayan, so mag-iihaw po muna kami mga lovely peeps. Ang bango po.
Ayan mga lovely people, naihaw na po lahat yung ating isang kilong pork belly. So, hiniwalay ko lang itong ribs kasi para sa amo ko yan. So, slice ko lang po. Bago ko po pala i-slice yung ating karne, anuin ko muna to. Ready ko muna itong dressing. Kalamansi. Tapusin ko lang to. Napiga ko na lahat yung kalamansi. Lagyan ko na lang ng asin. Ginaganito ko to kasi matipid to siya masyado. Yan po. Then, konting cane vinegar. Ayan. Tapos, extra virgin olive oil. Sana kung <clears throat> may dynamite ako kasi naubusan ako eh. And then, mekos-mekos lang mga lovely peeps. Tapos, meron pala ako doong sa ref naka-ready na ano, sibuyas dahon. Yun yung pang pag-green-green ko mamaya. Ayan po. So, ito na yung pinaka dressing natin. Kaya ganun lang. Ayan. Diba? Para naman may konting ano siya. May konting igaganda. Ayan. So, hindi ko muna to i-overload. Mamaya, kung gusto pa nila, magdagdag na lang sila. O, diba? Para mas more appetizing siya. Char. Diba? Napaka-special ng ensaladang talong namin. Ayan. That's it, mga lovely people. So, ngayon naman, ito ating pork. So, mas gusto ko yung talaga yung bite size na yung totoong bite size. Ito po, luya. <laughs> Okay.
Lalo na kung may taba-taba kasi parang nakakaumay masyado pagka masyadong malaki. So tapusin ko lang po ito mga lovely people. So ayan mga lovely people, ready na rin yung ating inihaw. Tapos yung ating sausawan. Hello mga lovely people, it's Tikiman time. So naitalong, and then the inihaw, and then the sausawan. Kain po tayo! Una, ito ni tilawan itong sinugba. Sinugba nga wala sa isawsaw. Mm. Rice. Kami. Talong. Mm. Mm. Perfect partner kay sila mga lovely people. Mm. Now naman, ang lambot talaga ng pork dito sa amin. Kung ano yung kinalambot ng pork, binawi naman ng beef namin. Siya naman yung tinigas nila. Sausaw. Rice rice. Mm. So, yun lang po yung may share ko sa inyo for today's video mga lovely people. Kaya hanggang dito na lang po tatapusin ko. And thank you again for watching. Kahit po hindi tayo madalas nagpo-post. Ayun. And sana ay mat may natutunan naman kayo sa mga sinishare ko. Though, ang dami-dami talaga mga food content creator ngayon. So, God bless, keep safe. Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Ciao, ciao!